Sabi naman ng P N P, hindi daw totoong tumaas ang kaso ng cybercrime sa bansa. Detalye ng balita mula kay Edniel Parrosa, R H fifty-two. Edniel.
Kuya Angel, pinasinungalingan ng pambansang pulisya ang ulat na tumaas ang cybercrime cases sa Pilipinas. Ayon kay P N P spokesperson, Police Brigadier General Jean Fajardo, bumaba pa nga ang naitalang krimen ng Anti-Cybercrime Group o A C G mula Enero hanggang nitong ikalawang quarter ng taon. Mula four thousand three hundred fifty-four cybercrime incidents noong bahagi ng twenty twenty-four, inulat ng A C G na may tatlong libo pitong daan at apat na kaso lamang sa period ng Hulyo hanggang Setyembre ng kasalukuyang taon. Inilabas ni Fajardo ang datos para pabulaanan ng survey results ng social weather stations kung saan lumitaw na dumami ang mga pamilyang nabibiktima ng naturang krimen sa bansa. Batay sa S W S, mula three point seven percent, tumaas sa seven point two percent ang bahagda ng mga pamilyang nadadali ng cyber-related na krimen mula Hunyo hanggang nitong buwan ng Setyembre. Ito si Edniel Parrosa, nag-uulat para sa D Z R H. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Maraming salamat, Edniel.